Guys!
Boss.
Welcome to my vlog!
Ano oras na?
Yes, maglalabas
Time check! 4:30.
Nakakupol pala tayo ah. Mm. Ay, ito ang hindi prepared. <laughs> Ito ang hindi, walang ka-prepare-prepare.
Siyempre, dapat ano talaga.
Hi, girl.
Wag na ako.
Wag na ako. <laughs> Sabi ni girl. Anong pangalan ng beach na to? Calayo?
Oo,
MB ko.
MD Cove.
Social kasi may Cove.
Ah, Cove. Ang pino nung buhangin yan.
Oo, ganun talaga.
Buti di kami na-scam sa bahay kubo kanina.
<laughs> Si Petot kasi.
<laughs> Alanganin daw, sabi ni Boss M.
Delikado, no?
Oo, kasi puro babae tayo.
Hello.
Lubog ka, kasi lubog mo.
Hindi naman malabo eh.
Saka tubig alat. Pwede daw ba yan?
Pwede.
Nakaano kayo doon sa may mga phone?
Nasa mag-iihaw.
Pagkatas dito.
Anong oras na ba?
O, kahit mga 6, ihaw tayo. Ay, ay, daddy.
Wow.
Wow.
Yo!
<laughs> Yung selfie stick na lang yung woo! Sabi, hindi mo to chinarge. Di nila alam. May extra battery ako.
Kaya pala, ready!
Tatlo.
Ready, ready!
Oh.
Sabi ko, ba't hindi yung mas mura yung kinuha mo? Isa lang battery nun.
Yun!
Eh!
Eh! Hi!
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 Hi! Welcome to
Two!
Nasugbu!
Bohol!
Puntahan ka namin!
1, 2, 3, go!
Alam
Wow, ang galing! Wow, ang gagaling! Oh my God! Okay, sino kayong mananalo? Sino mananalo? Ay guys, lilipat na kami ng pool.
Yes! Kasi kami naka-check-in sa MB ko.
Ah. <laughs> Naka-check-in kami sa MD ko. <laughs> So, parang kanina lang
Kanina lang, hagas ka pa magluto ah.
ano ako sa ano ha. Oo, grabe kanina Jens, no?
Ano nga, trial sa impyerno.
<laughs> Ang init ang puta.
<laughs> Ikaw ba naman, dalawa kumukulo.
Habang nagluluto Jens, naguhugas pa. <laughs> Ang masama dito, hindi na kaya.
Dapat binalag niyo yun, binalag niyo ba yun?
<laughs> Hindi na kaya i-vlog. Kahit vlogger ako.
Tulog na ako, hindi ka na naantok ako.
Tapos Jens, ano ba yun? Habang nagugas ka, nagbara pa yung hugasan.
<laughs> Nagpapampa!
Pinompa.
CPR!
Nare-revive pa yung ano eh.
CPR, CPR! Mo kaming lahat eh.
Ayan na nga.
Yeah, one down! One up pala.
Hello.
Uy, sarap. Sarap. Sarap, boy. Pwede ka magkape. <laughs> Yun, oh, pil na pil. Oh, parang artista sa Precious. Pwede ka mag-sunsilk.
Ako.
Ay, wow! Cream silk! Si girl. Oh!
Simple lang!
Si Jen, si Jen. Wow, Silka. Silka pa pa. Eto si James Reid. James Reid.
Wala, biglang lumamig ah.
Sa una lang mainit. Oh!
Ah, puti.
B.
Naligo ka? Naligo ikaw?
Let's go, MD Cove.
Parang golden.
Baka anak ng ano aso dito ano.
Ay, yung init na tubig.
Mainit?
Ay, akala ko malalim.
Nox.
Wow! Girl!
Ang ganda dito, guys, oh. Ayan. Sa MD Cove. MD Cove? Ito.
Kahit gaano kalabo. 3, go.
Ang lakas ni Gatot!
Minsan gusto kong magsumbong sa'yo kapag pagod na pagod na ako. Tama ba bang init ng yakap mo ang hinahanap ko? Minsan gusto tumawag sa'yo para lang marinig ko ang boses mo.
Namamalikmata. Ganda, no? Di pa rin. Asan yung mga ano? Ay, dapat kunin niya na yung... Petot yung bangus!
Huwag mo muna galawin.
Sarap daw.
Kunin mo na daw! Thank you!
May ganyan eh, oh.
Go, Martin.
Ay ko, ang hapdi ko. Ako na.
Ay, malaki ko.
Isa pa.
Hindi ko alam kung masarap.
Wow, sarap.
Tito Tats, oh.
Wait lang.
Estimate.
Sige, nagpala.
Uy, may pakidlat.
Siya ang buhay ko.
Diyosa, Diyosa, Diyosa nang. Diyosa, Diyosa, Diyosa nang.
Buhay ko.
Like la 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 la. Siya ang
Diyosa, Diyosa, Diyosa na ang buhay ko.
buhay ko. Diyosa, Diyosa, Diyosa.
Diyosa na ang buhay.
Buhay ko. Ipagadamo sa hotline. Be. Be. Diyosa, Diyosa, Diyosa. Diyosa, Diyosa, Diyosa.
Tuyo ka na.
Hindi na tayo bumiling beer.
Tuyo ka na.
Ay,
Kasi ang dami na eh.
Yens, kunin mo na yung pampainit dyan.
Yeah. Ang tiyan ko.
Oh, inchan mo, Precious. Sorry, nakalimutan ko sabihin.
Hinga muna, hinga muna.
Hand the bottle. Dapat may sayaw.
ikaw kaya mag-cook.
Lumipat yata yung
Baby, who am I to judge? Hi, guys. Wala tayong tilapia for today's video.
Ang laki ng bangos natin.
Meron tayong liempo at malaking bangus.
Init din natin yung seafood after.
Yeah. Oo, salang dyan, oh.
Saka yung ano.
Saan natin ilalagay?
Dyan. <laughs>
Tikim ako, tikim.
Tangina, ang sarap ng kain. Ngumunguya pa yung tagahiwa. Dinner time.
Dinner time, guys.
Hi, Clover.
Calorie deficit na, girl.
Sa Monday na. Daming ulam, oh. Mangkain nila, oh.
Dati, ito lang ulam natin.
Adobo.
Ngayon, kompleto.
Kaya nga.
Kompleto, Ricardo. Ay, sorry.
Wow.